Yo guys, uh, welcome to my another vlog. Uh, job update to guys. Uh, kung nakita nyo, dito ako sa labas, ang daming sasakyan guys. Para ako nasa heaven. Parang sapatos din ano. So yun guys, uh, first uh, day ko sa job dito sa Park Mazda. And um, yun, uh, mamaya kwentuhan tayo guys habang naka-break ako. Try kong mag-vlog doon sa kotse habang kumakain. Uh, may wino-workout din kami. Uh, mamaya ikukwento ko kasi yung isang subscriber ko, uh, natulungan kong makakuha ng sasakyan dito sa Park Mazda. Uh, mamaya ikukwento ko sa inyo guys, okay? So guys, what's up? Uh, <clears throat> tapos na ako kumain. So ayun nga, um, first day ko ngayon sa trabaho. So uh, kwento ko lang sa inyo guys, ang trabaho ko dito sa Park Mazda is um, lot attendant. So ang ginagawa guys ng lot attendant, ako yung parang parang kumbaga utusan. <laughs> Parang inuutusan nila ako kunwari, uh, yung may mga mga finance manager dyan um, sa, sa loob, yung nagbebenta ng mga sasakyan. Kasi yung sasakyan guys, kung nakita nyo naman, ah, ang dami, 'di ba? So pag kunwari may uutos sila na Jade, pakuha yung sasakyan doon kasi i-test drive ko. So kunin ko yung susi, pupunta ako doon sa pinakaharap ng pinakaharap ng um, building para kunin yung susi. Pero pero doon guys, hindi mo basta-basta makukuha yung susi. Kasi kailangan nag-registered ako ng thumb ko. So pag register ko ng thumb ko, uh, lalabas yung pangalan ko doon, sabay yun, uh, may mga uh, pipindutin ako para bumukas yung parang drawer ng mga susi para makuha ko yung kailangan nila na susi na uh, sasakyan. And then kanina guys ay inutusan nila ako, uh, naghatid ako ng cheque ng buyer nila. So yung mga mga ganun mga ganun ang trabaho ng isang lot attendant. So gusto ko lang naman sa inyo i-share to guys para may idea kayo kung anong trabaho ng lot attendant, no. At uh, tsaka iba, ibang iba doon sa trabaho sa T C S, um, sa uh, Five Guys Burger. So iba iba guys dito, more on more on sasakyan naman tayo. So dito guys sa Canada, ito yung pangatlong trabaho ko. Uh, kung lahat naman ng ano ko, uh, binablog ko ng trabaho ko. So ito na yung pangatlong trabaho ko guys. Um, actually, nang, nang sa Pilipinas pa lang ako, kung babalikan nyo yung mga vlog ko, mga luma akong vlog, talagang mahilig din ako talaga sa sasakyan. Uh, nagba-buy and sell ng sasakyan.
Tapos uh, yung kaibigan ko si Lance Andanar, kung nakita nyo may shop. So yung kotse ko naman nakita nyo naka-set up. Uh, so ayun, uh, parang kumbaga doon ako masaya din sa kotse. Pero guys, um, um, dito uh, ang pangarap ko rin is maging sales ano rin ako, sales uh, agent din ako kumbaga. So hindi natin alam kung paano, pero nagsabi naman sila Boss Red na kailangan kong aralin kung sakali baka umakyat ako sa ganun, pero hindi ko pa pin iniisip yon. Kailangan ko rin pag-aralan muna lahat bago ako dumating sa point na yon, kasi nga ayoko naman yung kaka ano mo lang tapos yun ang gagawin mo. So hindi basta-basta magbenta rin ng sasakyan guys. So 'di ba? Kasi dito wala namang sweldo yung hindi naman wala ano wala namang sweldo yung mga uh, nagbebenta ng kotse, based sila sa commission kung ilan ang nabebenta nila. So 'di ba? Uh, medyo mahirap din, uh, very challenging din yung trabaho na to. Uh, shout out pala kay Joms Balani tsaka kay L J Marcos, uh, mag-asawa yon. Uh, nakausap ko sila, uh, nagbabalak silang kumuha ng sasakyan. So uh, nagtanong ako dito sa amin kung may available na sasakyan. So nandun naman yung gusto nilang sasakyan, yung RAV four. So uh, sana matulungan namin sila, matulungan namin, sana mapa-approve sila. Tapos um, ma kumbaga ma-approve ng bangko kasi ilo-loan yun guys sa bangko, hindi hindi naman tayo bibili ng cash dito, no. So ayun, uh, wina-workout pa, tinitingnan kung paano, uh, kasi medyo medyo ano rin, um, mahirap din kasi yung mga sitwasyon natin eh, yung mga namin, yung mga tulad namin ng mga newcomers dito. So yung wala pa mga credit score na maganda kasi nga bago ka pa lang dito sa Canada. Tulad ako, nang nakuha ko ng sasakyan, kailangan ko ng co-signer. Buti na lang dyan yung ate ko, nag-co-signer, kaya na-approve ako makakuha ng sasakyan. Kasi that time, uh, six months pa lang ata kami nun dito. So, at ayun, uh, na-approve ako. So hopefully guys, sana matulungan natin si Idol Joms Balani tsaka si L J Marcos, mag-asawa yon. Uh, kung sakaling ma-approve sila guys, makuha nila yung sasakyan nila, ikukwento ko sa inyo yun. Kasi guys dito, uh, magno-November na, pa-winter na, so kailangan mo rin talaga ng sasakyan dito. Uh, kasi nga number one na kailangan dito yung sasakyan. Pag wala kang sasakyan, hindi ka maka-apply sa trabaho, hindi ka makapunta sa pupuntahan mo, mahirap, mahirap. Alangan naman bumili ka ng, ng let's say na dito makakabili ka kasi guys, isang libo na sasakyan eh, one thousand dollars makakabili ka, pero hindi mo alam yung situation ng sasakyan. So, 'di ba, kung bibili ka ng one thousand uh, to five thousand, hindi mo alam kasi gamit na gamit na 'yon. Mamaya uh, nagbiyahe ka tapos mas snow, na stranded ka, o paano na 'yon, 'di ba? So, mahirap din kasi magsugal guys sa mga kotse na alam mo na. Depende pa rin, depende kasi meron namang kotse na goods. Meron kasi minsan binenta nila kasi nga alam mo pabigay na, pero ako kasi hindi ako tumatangkilik sa ganun kasi uh, uh, naintindihan ko kasi yung mga situation na what if kung tumirik, 'di ba? So Ayun. Uh, sana lang uh, ma, ma, ano natin, matulungan natin si Joms tsaka si L J. Tapos guys, wala sila dito sa sa Edmonton, nandun sila sa um Prince Edward ata, hindi ko matandaan, ay, ay kwento ko na lang sa inyo, pero ayoko munang ikwento buo kasi mamaya hindi natin sila ma ma-pa-approve sa bangko, 'di ba? Baka maudlot, 'di ba? So saka na lang pag na-approve na, pag pulido na lahat. Uh, ayun guys, um shinare ko lang sa inyo to, shinare ko lang tong bago kong trabaho at uh, kumbaga idea rin sa mga parating, lalong-lalo na sa mga subscriber ko na parating dito na experience nila is ahente sila diyan sa Pilipinas, mga car ano, car dealer, 'di ba? So maganda, magandang ano, magandang uh, experience tong uh, Park Mazda guys, sobrang maganda. Kasi magda-drive lang ako. Tapos uh, marami na rin akong nagawa guys, uh, marami na rin akong marami na silang tinuro sa akin. Tapos um, basta marami silang tinuturo sa akin para maintindihan ko talaga. Kung nakita niyo yung yung building na yon, uh, yung pinapasukan ko, lahat kami Pilipino. Uh, iisa lang yung uh, Mexican ata doon. Lahat kami Pilipino, Pilipina. So yun ang kagandahan, no. Uh, tsaka si Boss Red naman, uh, hindi lang siya hindi lang siya nagsabi na na hanggang diyan ka lang sa lot attendant. Tapos uh, kumbaga hindi siya nagsabi na na oh, yan lang ang trabaho mo. Sabi niya, mag-aral ka, aralin mo muna lahat, uh, malaman natin, di ba? So yun ang maganda. Um, ano pa ba? Um, ayun guys, uh, ang pasok ko dito, yun pa isang maganda dito guys, ang pasok ko, medyo late na nga lang kasi nga ang pasok ko dito ngayon, uh, nine thirty hanggang six thirty, pero ang normal na pasok talaga is eight thirty hanggang five thirty, yun talaga yung normal na pasok dito. So ayun na, uh, may time pa rin tayo mag-gym pagka-uwi. Uh, baka next week siguro maayos na yung schedule ko kasi ngayon bago bago ako. Tsaka yung parang parang isang kailangan namin na na tao, uh, may sakit, hindi maasikaso yung side ko, yung pagiging lotman ko. Uh, siya kasi nag-aasikaso no, na may sakit siya, hindi siya nakakapasok. So yung schedule ko hindi pa maayos, naging nine thirty to six thirty. So sana maging eight thirty to five thirty yung schedule ko para may time pa rin ako mag-gym, mag-shoot, mag-shooting sa sa rec center, no. So ngayon paglabas ko dito, ipapakita ko sa inyo yung office lahat, no. Try kong videohan, pero syempre nakakahiya pa kasi bago pa ako, no. So pero siguro next time na lang. Uh, nakakahiya naman mag-video-video pa kabago-bago ko pa lang, 'di ba? So ayun guys, uh, shinare ko lang sa inyo to, yung mga idea na ganito, no. Ang kagandahan dito guys sa Park Mazda is libre yung kape. <laughs> So yung kagandahan.
Tsaka ano pa ba? Um, tsaka welcome ako talaga dito guys sa kanila. Actually galing nga kami dito. Uh, pero nagpunta ako dito, uh, kasama ko si Kuya Danny, yung dapat dito siya kukuha ng truck niya. So ayun, um, uh, sa mga ano ko dyan, mga subscriber ko na nandito sa Canada, basta sa parting Alberta, uh, kung mayroon kayong mga kilala na nahihirapan ma-approve sa bangko, uh, try nyo, try nyo akong i-message uh, para mailakad ko kayo sa mga boss ko dyan sa loob para ma-approve kayo, makakuha kayo ng sasakyan. Kahit gaano kalayo guys yung ano nyo, hindi kayo sa Edmonton o sa Calgary kayo, kung sa Lethbridge, uh, Fort Macleod, Fort McMurray, uh, pwede namin i-deliver guys. I-deliver siya, i-deliver yung sasakyan. Tsaka actually guys, sa Friday, bukas, may di-deliver akong sasakyan sa Ogama ba yun? Uh, medyo eight hours siya, malayo siya dito guys. So yun ang trabaho ng Latman guys. Pero yun kasi ang kagandahan, eight hours yung papunta, eight hours pabalik. So yung eight hours sa pasok ko, normal na sweldo ko yon. Then pagbalik na, yun yung overtime ko. So yun ang kagandahan guys, uh, yung overtime ko. Pero yun, may dagdag na one point five yun, di ba? So yun ang kagandahan. So yun guys, uh, hanggang dito lang ang vlog ko. Uh, update ko na lang kayo ulit kung ano mangyari kay Idol Joms tsaka kay Missus Uh, L J Marcos, no? Update ko kayo kung ano mangyari. Pero sana uh, ma-approve sila para makakuha na silang sasakyan. So student din kasi sila guys, uh, same kami ng si situa ng sitwasyon, di ba? So ayun guys, uh, see you sa next vlog ko, see you sa next update ko. So bye bye, peace.